Ngayon, ang gagawin natin, ikot tayo dito, papunta sa community center. Silipin lang natin kung may mga salmon berry. Ayun, kita natin tong salmon berry. Meron tayo ito. Tsaka ito pa. Dalhin natin itong parsnip sa community center. Ayan. Dalawa na lang yung blanco. Pwedeng melon, pumpkin, or corn na gold star. Gawin natin, kumuha tayo ng maraming salmon berry. Sa ibang araw na lang tayo kumuha ng mga bato. Pauwi na si Abigail. Kasi hindi lahat ng araw may salmon berry. Ika-second day na ata niya ngayon. Tama, isa second day. Hanggang Thursday meron pa tayo mafo-forage na salmon berry. After nun, wala na. Proven adventurers only. Ay, hindi natin nakausap si Louie. Sayang final day. Sayang din yung pera. Masyado tayong abala sa ginagawa natin. So, wala na yun. Kumuha na lang tayo ng mga salmon berry. Hanapin natin kung may salmon berry dito. Nakakuha ulit tayo ng plant. Hindi na tayo papasok doon kasi pabalik yun yung ating farm. Wala naman salmon berry doon sa farm. Hanap na lang tayo. Tignan natin kung binukla na ba natin yung mga, ayun, sayang. Kunin natin tong bulaklak. Ayan.
So, dito tayo. Tingnan natin, baka naman nasa loob si Lewis. Hindi ikaw. <laughs> Wala si Lewis, sorry. No, you're not the one I'm looking for. So, meron pa tayong ilang oras para manguha ng mga salmon berries. Ito pa. Ito kay Leia. Ayun, no? Meron siya mga bush dito. Yan. So, marami tayong nakukuha. Actually, kung makakuha tayo ng ano yan, yung isa pa, makakagawa na tayo ng anyway, hindi makuha kasi puno na yung ating ano. Meron tayo dito ang chest. Iwan natin sa chest muna yung mga bagay-bagay. Yan. Balikan natin yung foraging. Ano pa? Oh, ilang oras na lang. Tapos na. Tapos na ang araw. Yan. Yan lang tayo. Baka may makuha pa tayo. At nakatulog na siya. So, kumita tayo ng 315 gold for day 16 of spring year 1.